Good morning. <laughs> Ito po yung aking dalawang alaga, si Summer at Winter.
My heart is in your keeping.
Oh, <laughs> maganda.
Never doubtful, and when my future is through, my life is in your hands, and though I may not see clearly, I will lift my voice and sing, 'cause your love has amazing things.
Mabait. Yan na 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 na. Oh, yan ah. Summer, wag kang ano ah. Oh, grabe ka ah. Hindi ganyan ah.
Lord, I know my life is
Matanda na po ito, 4 na taon na. <laughs> Babae siya.
I trust you, Lord.
Napakabait.
My life is in your
Yung bata, 1 taon lang yon. 1 taon at 2 buwan. Bata pa si Winter. Oh, di ba? <laughs> Makukurot mo talaga. Oh, wag yan, wag yan, tisyo.
Glory to God. Good morning, everyone, and welcome to another episode of Prayer Power.
Yan na.
It's August 26, 2025, and wherever you may be joining us from around the world, we're truly grateful you made time to be here. Glory to God. I'm Brother Raymond Tomas, and I'll be with you this morning. Kasama ko rin po ngayon ang aking prayer partner, Pastor Sheila Alquita. Good morning, Pastor.
Good morning din, Brother Raymond, and syempre, good morning to all our beloved viewers.
Kumakain din sila, aso.
Thank you po sa inyong panahon na minsan pa inilaan para po samahan kami dito sa Prayer Power at nagpapasalamat sa luklukan ng biyaya
Praise the Lord.
Si Winter naman, mas bata.
ng ating Panginoon through prayer.
Yung 1 taon at kalahati, <laughs> 2 buwan.
At napakaganda nga ng awitin na napapakinggan, di ba?
Ah,
My Life is in Your Hands by
Ah.
Praise the Lord.
Sister Janalyn Castillo. Alam niyo po ang buhay natin sa mundo. Sabi nga, hindi natin hawak kung ano mangyayari sa bawat araw.
Ito kinakain nila, pedigree.
Kaya talagang hindi maiaalis sa atin yung bang magkakaroon tayo ng minsan nababalisa tayo, natatakot tayo.
Ah, adult mini. <laughs> Halo-halo ito laman ito eh.
Pero ang kagandahan, kapag ang mga bagay ay hinaharap, lagi natin pinagkakatiwala sa Panginoon.
Halo-halo ni laman yan. Kumbaga, pag binili mo yan, mag 300 yan eh.
Ang ibabalik ng Diyos naman sa atin, kapayapaan, kapanatagan.
Mix-mix na. Kumbaga,
Amen to that, Pastor Jen.
kumpleto na.
And sa buhay natin, may mga ups and downs tayong nararanasan.
Yeah.
And maraming mga challenges. And kung may mga challenges na dumarating sa buhay natin, may mga surprise din na dumarating sa
Sige na, kain ka.
Praise God.
Ayan.
buhay natin. Ano itong mga surprise na to? Yung bang may mga prayer ka na hindi mo naman, na matagal mo nang hinihiling sa ating Na hindi mo ina-expect na itong araw na ito, itong buwan na ito darating.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal na aking kakainin ngayon. Ito po. Spaghetti. Kakain talaga ako, kanya lang naglambing sila.
Yan yung isa sa mga surprise na ibinibigay ng Diyos sa atin.
Ito naman po yung gatas.
And may mga unspoken prayer request tayo, may mga unexpected prayer tayo sa ating Panginoon na minsan ibinibigay ng ating Panginoon na talagang nasusurprise tayo.
And sure, pang senior citizen na po yan. <laughs> Papalakas ng mga buto.
May mga kahilingan tayo na higit pa sa ibinibigay ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya anuman ang dumating sa buhay natin importante
Kumakain sila eh.
Amen. Praise God.
manatili ang iyong pananampalataya sa ating Panginoon. And ipagkatiwala natin ang buhay natin sa Diyos. Dahil hawak ng Diyos ang buhay natin. Siya lamang ang makakapagbigay sa atin ng kapayapaan. Siya lamang ang makakapagbigay po sa atin ng kaligtasan. Lalong-lalo na ang salvation. Yan po ay na sa ating Panginoong Jesucristo. Hindi natin yan matatanggap sa kayamanan po natin. Hindi po natin yan matatanggap sa kung sino mang tao dito sa lupa. Yan lamang ay makakatanggap sa pamamagitan ng ating Panginoon.
Ayan. Pero sila kumakain ng almusal.
Kaya mabuting bagay na lagi nating maipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng mga pinagdadaanan natin dito sa buhay.
Kasi po, nag-walking-walking kami kanina. Kaya pinalmusal ko na sila. Wala pa yung atay balon-balunan eh.
Kasi minsan kapag masyado mong dinamdam
Kaya ito muna yung binigay ko. Siguro gutom na, kaya <laughs> kinain na nila.
Amen.
yung pinagdadaanan mo sa buhay, mas lalo kang madadown, mas lalo kang mawawalan ng pag-asa.
Eh, kakain din ako ng almusal. Eh, siyempre, nagugutom din sila. Di pakainin naman natin sila. Alam nyo, maganda yung may aso.
Pero kapag iyan iniyak mo sa Panginoon, kapag yan ay ipinanalangin mo sa Panginoon, magkakaroon ka ng kapayapaan.
Especially yung mga may lahi. Ito, mga lahi ito, Shih Tzu.
Amen.
Bakit?
Hindi sila pango kasi yung pango matatapang
Mararamdaman mo yung
At saka ang kagandahan nito, yung laging itinuturo sa atin ng salita ng Panginoon na in all circumstances, in all situations, let us always choose faithfulness.
nangangagat. Ito hindi.
Yan yung mensahe ng minamahal
Mhm.
Ayan.
na Pastor Charles na sa kanyang offertory. Let us always choose faithfulness.
Yung binaba ko kanina, ayan.
Kasi sa totoo lang, ang buhay talaga ng tao habang nasa lupa, hindi nawawala yung problema.
Marami yan. Binanatan nila yan. Ito yung isa bumabanat pa.
May tao bang walang pagbabalisa,
Palibasa, malaki siya. Kaya siguro malaki din
Mhm.
walang pangangailangan?
ang kargada niya.
Araw-araw meron at meron talaga.
Lalagyan niya.
Pero ang payo sa atin ng salita ng Panginoon, laging maging mapagpasalamat sa Diyos.
Ayan. Pero babae ito, si Summer, babae. Si Winter, lalaki, kanya lang bata pa.
Even in times of struggles, in times of mga needs.
Eh, sinusubukan niya dito.
Mhm.
Kasi nga, kapag marunong tayo magpasalamat sa Panginoon, lahat kasi ng bagay nagkakaroon siya ng purpose.
<laughs> Hindi siya obra kasi mataas ito. Hindi siya obra. <laughs> Mataba.
Halimbawa, pag ikaw ay nasa sitwasyon na marami kang pangangailangan at parang problemadong-problemado ka kasi hindi mo malaman kung saan kukunin ang mga to.
<laughs> Kaya yan.
Pero those times are teaching you to trust the Lord at mas lalo kang lumapit sa Kanya.
O, ayaw na. Summer. Ayaw mo na.
Mhm.
Kaya nga may mga pagkakataon, pinapahintulot ng Diyos na tayo Una, para tayo umasa sa Kanya.
O, Winter, oh. Ito, ito, ito. Konti na lang yan.
Amen.
Para tayo lumapit sa Kanya.
Yan.
Kaya mas maganda maging thankful kesa yung palagi tayong nagrereklamo kasi walang nangyayari, di ba?
Oo, yan na. Mag-away naman yan. May natira konti lang.
Pero mas gumagaan ang buhay when we thank the Lord.
At least, meron man natira konti.
At yan ang utos sa atin ng kanyang mga salita.
Sigurado, alam ko yun eh. Yung nakain nila marami.
Totoo yan, Pastor Sheila. Kaya anuman ang ating mga kalagayan oras na ito sa lahat, ilo, ilo, glory to God.
Marami. Okay. So, paano? Sige, hanggang dito na lamang pong ating video. Ano, nakita nyo?
Napakadakila ng gawa ng Diyos sa
Amen.
Yung aking mga aso.
krusadang ito, Pastor Sheila.
Pag nag-alaga po kayo ng aso, ako pa, payo-payo.
Alam mo, kahit wala ka dun sa mismong venue ng krusada, and ikaw ay nasa watch party lang, ikaw ay nanonood lang sa live, sa Facebook, sa YouTube, kapag ka nakikita mo yung gawa ng Diyos, yung makikita mo na yung mga visitors, kapag nung time na nag-altar call na humingi na nawagan na ang pastor para tumanggap ng mga tao sa ating Panginoon.
Kung hindi nyo kaya mag-alaga, huwag kayong mag-alaga. Baka nagaganda kayo sa aso, pero ang totoo niya, hindi nyo kaya sila sustain ng pagkain. Huwag nyo silang pakainin ng tira-tira. Kaya nga tawag dyan, man best friend. Yung man best friend mo, pakakainin mo ng tira-tira, kaibigan. Ganon din dapat ang ituring natin, itrato natin sa ating mga aso.
Alam mo yung mararamdaman mo talaga yung espiritu ng ating Panginoon.
Ano mang lahi yan?
Talagang merong revival sa loob ng
Praise God.
Ituring nyo siyang kaibigan.
iglesia. Kaya itong krusadang ito, napakalaki ng nagagawa sa sanlibutan na ating kinalalagyan, sa mundong ating kinalalagyan, dahil ito ang kailangan ng bawat isa sa atin, ang salita ng Diyos na nagbibigay ng pag-asa sa buhay ng tao, nagbibigay ng inspirasyon sa bawat isa sa atin, at ang salita ng Diyos na naglilinis sa ating mga puso at nagbibigay ng pananampalataya sa atin, and ito yung daan para tayo makatanggap ng kaligtasan mula sa ating Panginoon.
Alam mo yung aso, saktan mo. Saktan mo. At saka ka umalis. Pag uwi mo, sasalubungin ka pa niyan. Masaya siya. Masaya siyang sasalubong. Oh. Nakakapag-relax eh. Kaya nga man best friend yan eh. Sa lahat ng hayop, ang aso ang malapit sa ugali ng tao.
Kaya again, congratulations, Apostle Jonathan, at sa
Praise God. Amen.
Sige.
lahat ng bumubuo ng krusadang ito, ang OJ Global Crusade.
Tumatahol.
Glory.
Praise the Lord. At syempre, nais din natin batiin lahat ng mga patuloy taga-subaybay sa mga nanonood ngayon sa atin through our YouTube channel at ganoon din po sa ating Facebook live streaming.
Tinatawalan yung matanda. Magsusiguro siya. <laughs> Nasa bag mo. O ano? O, ba't ka tumatahol?
Happy, happy viewing sa inyo pong lahat.
Anong gusto mo?
Kayo man po ay nasa ibang bansa or nasa iba't ibang panig ng daigdig.
Laro?
Maraming maraming salamat po sa inyong mainit na pagsuporta dito po sa Prayer Power.
<laughs>
Glory to God. Binabati rin natin ngayon si Andy Lana ng Israel.
Tinatawalan niya. Ano? Tinatawalan ka? Gusto niya raw maglaro kayo?
Hello rin po kay Linda Bacaya ng
Ah.
Gibson's Cam North. Hello po.
Praise God.
Happy, happy viewing. And kay Jans Anthony Onga ng Papua New Guinea.
Yes, si Winter. Makulit. Winter na makulit.
Hello rin po kay Lisa Domingo ng Hong Kong, ng Xiaokiwan.
<laughs>
Hello po sa mga viewers po natin dyan. And kay Eunice Matias ng Saudi Arabia, kay Jocelyn Austria Dammam.
Ito naman si Summer.
Hello rin po kay Joji Zamora ng Riyadh, UAE.
Ayan.
Hello rin po kay Jenny Rose Tan ng Midsayap. Hello rin po kay Letty Evangelista ng Toronto, Canada, kay Clarice Lando ng Japan.
Ah. <laughs>
Hello po kay Luzon, Japan, kay Elizabeth Santos ng Kota Kinabalu, Sabah. Shoutout din po kay Mark Angelo Orellana ng New Zealand.
Sige po, hanggang dito na lamang ang ating video. Nakakatuwa, di ba?
Hello rin po kay Bella Gamarang ng Vietnam.
Nakakaaliw. Sige po. Share and like and like and like.
Hello po kay Lene Arabia.
I-share nyo po kung na-share nyo, i-share nyo sa iba.
Shoutout din po kay Yori Okazaki ng Tokyo, Japan.
God bless us all. Thank you for watching.